Magandang araw, ako po Sir Tim, madalas po lang tawagin Sir Pogi. Nandito naman tayo sa laruan para mag-umpisa ng football. Yan naman po ang ating kumare, si Sir U M. Tanong niyo lang po sa kanya kung ano gamit niya sabon, kung bakit niya siya kaganda. Siyempre, habang naghihintay tayong laro, nanood muna tayo athletics. Maraming salamat kay ma'am na nagbigay ng pampalamig na re. Ay laking ginhawa. Pag uwi ko nga po, nakita ko wala na ako susuotin kinabukasan. Kaya kinakailangan ko na ng damit at short. Dalawa po ang aking lalabhan damit at dalawa rin short. Nakakita po ako ng sabon, di po akin yan. Kaya ginamit ko na po. Ako'y taka, ayaw bumula. Ay local siguro ang sabon na re. Pero ay na, pakiram lang naman. At dahil sa ayaw bumula, ay banlawan na yan. Isa lang namang banlaw ang ginawa ko dahil ayaw nga bumula. Sigurado pwede na isampay. Siyempre, bago isampay, kinakailangan pagayin muna natin para matuyo. Sa washing machine niya, kahit nasa dryer, sinasampay. Para pa kaya, basang-basa. Papakita ko po sa inyo kung saan ako nagsasampay ng damit. Yan po, tulad ng sinabi ko, no, dalawang t-shirt po yan at dalawang short. Yan po mga kasama ko yung official sa football. At maya-maya po, mag-umpisa na kami. Nakita niyo naman laruan dito, pagkaganda po, sana may ganito sa balayan. May tawag po dyan ay artificial turf. Sa ibang araw, babalitaan ko ulit kayo. Paalam!